Ayan na mga boss, yung finished product natin. Sa loob ng 3 oras, naluto na rin natin. Yan o. Makikita nyo naman mga boss, oh, napakasarap. Yan. Tinapan-tinapa na. Today's video, mga boss, gagawa nga pala tayo ng tinapang tamban o kung tawagin sa Bicol ay tunsoy. Ngayon ay nakakita tayo ng magandang pagkakitaan. At susubukan natin kung maganda yung magiging resulta nitong gagawin nating tamban. Ayan mga boss, ito nga pala ang una natin gagawin. Meron tayo ditong mga 3 kiluhang tamban. Bali ang gagawin natin dyan mga boss ay hugasan natin ng mga 3 beses. Saka pagkahugas, medyo papatuluin lang natin. Tapos lalagyan na natin ng asin yan. Halo-haloin pala natin mga boss. Ibababad natin yan dito sa asin ng mga ilang minuto. Haluin lang natin mabuti mga boss at nang para yung ilalim ay mahaluan ng asin. After mahalo natin mga boss, lagyan natin ng rekado na yan. Saka natin isa sa papakuluan. Kung sa kwan ay hahalbusan muna natin. Tsaka natin yan isasalang doon sa ginawa natin salangan kanina. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano natin papausukan yan. Nagawa tayo ng sariling gawa lang natin na salangan ng tinapa. Ito na mga boss, kalipas ang mga 3 minuto, ililipat na pala natin sa salangan natin na kaldero. Ikakamada lang natin siya ng ayos para pagka napakuluan na natin, hindi sabog-sabog yung isda. Maganda pa rin yung kamada. Nalagay na pala natin yung isda dito sa kaldero pagsasalangan natin. Ngayon ay lalagyan na natin siya ng ingredients. Nalagyan na pala natin mga boss ng asin. Kanina yung pinakita ko sa inyo sa unang video na inihalo natin, binabad na natin siya sa asin. Ngayon, lalagyan na natin siya ng toyo. Kahit anong klaseng toyo. Yan. Siguro mga sa 3 kilo, mga kalahating bote siguro para mas malasa. Yan. At lalagyan na rin pala natin mga boss ng paminta.
Kaunti lang mga boss na bitchin, tansyahin lang natin para hindi siya masyadong maalat. Mas masarap yung katamtaman lang yung alat niya. Pangit naman yung napakasobrang alat. At yan, pagkatapos natin mga boss, lalagyan natin ng kaunting tubig. Tansyahin lang pala natin mga boss, yung pantay lang dun sa isda natin. Yan. Yan, naisalang na natin yung gagawin natin tinapa. At isang kulo lang yan mga boss, at pwede na natin hanguin. At yan na nga pala mga boss, yung pakalipas ng 5 minuto, kumulo na yan. Ilalagay na pala natin yan mga boss dun sa ginawa nating kaping o yung salangan ng ating gagawin tinapa. Ito na nga pala mga boss yung ginawa nating kaping o yung salangan. Ikakamada na natin yung ino nating isda. Ang kailangan pala natin mga boss, kusot, pampausok, tsaka pangparikit. Tanggalin muna natin to. Nagbutas nga pala tayo mga boss ng bilog dito. Oh. Yan, dyan tayo magdudupong ng apoy. Tapos pagka nagkadupong na, kapag padupong na tayo, ilalagay na natin dito. Ilagay na muna natin mga boss yung isda dito sa kaping natin. Dito sa kaping natin. Ito yung sinasabi ko mga boss, oh, na maganda yung kamada natin bago natin pakuluan. Kung mapapansin niyo mga boss, hindi pa nauusukan pero nagkukulay tinapa na. Ito na mga boss, oh, naikamada na natin. Napakaganda ng tingnan yung tinapa natin. Ito pa yung isa, oh. Nakadalawang kaping nga lang pala tayo, palibasa kakaunti, 3 kiluhan lang kakaunti, pero tingnan natin kung magandang resulta. Isasalang na pala natin mga boss, magdidikit lang tayo ng apoy. O, ito na mga boss, nakapagdikit na tayo ng apoy at may usok na yan. Lagyan na rin natin ng kusot. Kaya isasalang na natin yung tinapa natin. Ayan na mga boss, nilagay na natin.
Wow.
Ito na mga boss, nakasalang na. Yan, tatakloban na lang natin yan. Ito nga pala na ang gagamitin nating pantaklob, oh.
Samantala.
Yan. Mga 3 oras yan mga boss. Ganyan papausukan lang natin. Yan. Kaganda at kita natin yung loob kung luto na siya. Ano nga pala yung fiber yung itinaklob natin. Hindi naman basta-basta masusunog, gawa ng usok lang naman yan eh. Yan. Yan lang mga boss, update lang sa pakita ko sa inyo kung pag naluto na mamaya. Yan na guys, yung niluluto natin tinapa. Kaganda at kita natin yung loob. Loob na loob siya nung usok sa loob. Mga 2 to 3 hours makikita natin ang resulta niya. Bubuksan natin. Tingnan natin kung luto na siya. Eh mga boss, antabayanan nyo kung maganda ang pagkaluto ng ating tinapa. Yan mga boss, sa loob ng 2.5 oras titingnan natin kung anong sistema na nung tinapa natin. Eh, kung mapapansin nyo dito pa lang sa labas, medyo maganda na. Lalo na kung pag binuksan. Yeah. Tinapang tinapa na. Oh. Bale, kulang pa yan mga boss, mga 30 minutes pa. Pwede na natin hanguin yan. Kaya natin tiningnan, dadagdagan natin ng gatong, dadagdagan natin ng kusot. Ayan mga boss, update update na lang. Ayan na mga boss, yung finished product natin. Sa loob ng 3 oras, naluto na rin natin. Yan oh. Makikita nyo naman mga boss, oh, napakasarap. Yan. Tinapan tinapa na. Nakita ni Lara?
Quality. Ay, paborito pa rin niya. Ang ganda.
First time ko na.
Nag-orange, orange eh. Maganda ito negosyo.
At ito na pala mga boss yung finished product natin. Ito na, napakaganda ng luto. Ano. Natikman na nga pala natin mga boss, namin kanina mga boss ay talagang napakasarap ng lasa. Kung sino man mga boss ang gusto mag-avail o kung sino ang gusto magpaluto, mag-message na lang kayo mga boss at yan ay gagawin natin. Yan lang mga boss at maraming maraming salamat sa inyong panonood. At kung nagustuhan niyo itong video na ito ay huwag niyong kalimutan na paki-like and share at paki-comment na rin dyan sa comment section. Yan lang mga boss at maraming maraming salamat at God bless.